Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon, kung mapapansin nyo, naglagay tayo ng numbing cream dyan mga idol kasi yun yung request ng ating client na si Boss Idol Mateo na nanggaling pa ng Talisay City. So yun mga idol, kung mapapansin nyo mga idol, may dark area dyan. So yung request ni Boss Idol is ipapalagyan niya ng koi fish. So siyempre, marami na siyang na artist na in-inquire nan, pero talagang sabi hindi daw kaya, kaya siyempre nakita niya tayo at yon, siyempre pag request niya sa atin, eh siyempre umuo naman tayo dyan kasi ano naman talaga, talagang gagawin natin yung ating makakaya mga idols, no? Kasi full ano na to eh, parang cover up to mga idol sa kanyang ano design na ano sa black area, no? So kung mapapansin niyo dyan mga idol, talagang napaka-serious ko dyan mga idol para lang magawa tong design na to kasi nga cover up, diba? Paulit-ulit mga idol. So dyan mga idol, syempre shoutout pa din sa ating tawag dito, sa ating sponsor, Big Waps Cartridges. So yon. At syempre yung ginamit nating needles dito mga idol is tatlong size lang. Yung lining natin dito is 9RL. Tapos yung shading is 9RM at saka 15RM. So you know, napakaastig ni Boss Idol. Talagang andali ng video namin mga idol. So natapos na pala. After ng 5 hours mga idol, so yan yung ating nagawang piyesa. So yun oh. Yung old black na tattoo mga idol is nilagyan natin ng koi fish. So yun, napakaastig mga idol. Talagang ano na, gumanda na mga idol. Siyempre advanced gray wash yung ginamit natin dito mga idol. Kasi nga medyo black talaga yung kinabira natin. Full black, no? So yun know, napakaastig mga idol. Koi fish. So yun, maraming salamat. At saka yung shoutout natin is sa susunod na video na lang mga idol kasi nga short tayo sa time. Okay.